Kalunos-lunos pa rin po ang sitwasyon sa iba pang mga probinsyang dinaanan ng Super Typhoon Yolanda. Sa kabila ng kanilang paghihirap, nagagawa pa rin ang ilan ng ngumiti. Live mula sa Basay, sa Samar, may report si Cedric Castillo. Cedric?
Yes, Jessica, sa tuwing nakakausap natin yung mga kababayan natin mula rito sa may Basay sa Samar, na sinasabi nila nakakatuwa raw na kahit papaano ay nakakatanggap ng uh, tulong ang mga kababayan naman natin dyan sa Tacloban sa Leyte. Yun nga lang, paalala nila sa pamahalaan, sana naman daw ay huwag kalimutan ang lalawigan ng Samar. Sa pampang ng Barangay San Antonio, bayan ng Basay sa Western Samar, tanaw na tanaw ang lungsod ng Tacloban sa karatig na lalawigan ng Leyte. Kasabay ng paghampas ng alon, maririnig ang ugong ng mga eroplano at dagundong ng mga chopper na nagdadala ng relief goods sa napinsalang lungsod. Paghupa ng mga tunog, nakabibingi ang katahimikan. Pagtalikod sa dagat, ang larawan ng Barangay San Antonio ay ito. Pinatag ng bagyong Yolanda ang mga bahay. Ang lupa hindi na halos makita dahil sa tambak ng kahoy at yero. Gutom ang buong barangay. Hanggang kailan po natin kakailanganin ng relief?
Mga isang buwan, sir. Wala kami mga trabaho.
Kahit na may pera ka sa bangko, eh, wala naman tayong A T M.
Isa ang Barangay San Antonio sa mga napuruhan ng Super Typhoon. Sa mahigit isang libong kabahayan na nakatirik sa barangay, hindi na raw aabot sa isandaan ang natira. Lumampas na sa limampu ang mga nakuhang bangkay sa lugar na ito pa lamang. At sa kauna-unahang pagkakataon, maririnig na raw ang tinig ng barangay na pinadapa ng nagdaang unos.
Nay, nananawagan ako, buhay kaming lahat. Tapos, ano, huwag ka na lang magpadala ng pera, pumunta ka na lang dito.
Gabriel dito, Carmona, Cavite. Buligi kami, Gabriel.
Kuya Ariel, nananawagan ako sana, tulungan mo kami dito, padala mo ko ng ano, damit.
Aking mga anak sa Antipolo, huwag silang mag-alala kasi kahit kami naglangoy kasama kong aking mga apo na maliliit, purihin ang Panginoon kasi na, bin, binigyan pa kami ng lakas ang katawan.
Lilia, nandito ako. Kapatid mo, Tuling.
Mangilan-ngilang kilo ng bigas at ilang pirasong delata. Ito pa lamang daw ang tulong na natatanggap ng barangay. Isang linggo makalipas ang trahedya. Wala raw nakakatiyak kung may dapat pang asahang relief na dadating. Pero sa kabila ng lahat ng ito, nahawa pati ang aming grupo sa pagtawa ng ilan sa harap ng pagsubok.
Yung mga tsinelas namin.
Ito yung mga tsinelas namin, iba-iba.
Tingnan nyo.
Iba-ibang kulay. Ito.
Iba-iba.
Yan po bang uso ngayon, ma'am?
Ay,
na, napulot lang namin dun.
Alin dyan, sa, alin dyan ang sa inyo?
Wala. Wala. Na, sa akin eh, nawala eh.
Anong favorite color nyo dyan?
Ito, violet. Naku, Cutex, nag-wash out din. <laughs>
Maski ano, sir, basta toothbrush.
Wala talaga kahit ano, tulong sa amin.
Paano kayo nagsisipilyo ngayon?
Ay, ito, damit, ginaganyan na lang namin.
Walang matindahan eh.
<laughs>
Dahil
Babangon anuman ang mangyari. Ito raw ang panata ng mga tiga-barangay San Antonio sa kanilang sarili. Pero sa ngayon, kailangan daw nila ang pag-alalay. Biyaya raw galing sa itaas ang tulong na lumalapag sa bayan sa kabilang dulo ng pangpang. Pero sana raw hindi mananatiling sila ay nakamasid lang.
Mga igsuon sa Davao City. Anhi kami karon sa San Antonio, Basey, Samar na nabagyuhan, tabangi ako ninyo.
Lela, sila, kamag-alala, buhay kami.
Jessica, matapos ang uh, retrieval operation sa naganap ngayong araw ay uh, umabot na sa mahigit two hundred o two ang uh, recover ng mga bangkay dito sa may uh, bayan ng Basey, Samar, sa lahat ng mga barangay dito. Ano. Samantala kanina, Jessica, bandang mga alas singko ng hapon itong video na pinapakita natin kung saan dumating yung uh, truck-truck ng mga relief goods mula sa provincial uh, government o provincial office nitong uh, Samar. At uh, nakita rin natin kanina yung ilang mga miyembro mula naman sa International Red Cross na dumating dito rin sa bayan. Jessica?
Maraming salamat sa iyo at ingat kayo dyan sa Samar, Cedric Castillo.